Guys, maayong buntag sa inyong tanan, guys. Karon magluto ako manghod. Siya ray akong videohan. Kay karon pa man ni naka-anhi diri, dugay na mi wa nakita og magluto daw siya og pusit nya pansit.
Okay guys, for today's videos, magluto tayo ng hipon, guys. Ari hipon, guys.
Oh,
Ara mantika, Ari ang iyang mga kasangkapan, guys.
ara. Oo.
May bawang, sibuyas, luya. Una tayo sa ano, guys? Luya, Para mabango.
Luya.
Guys. Una sa luya, guys. Papulahon, papulahon lang natin kunti. Sunod na natin, guys, ang bawang. Na guys, okay. Sibuyas, guys.
Sibuyas.
Guys.
Anang sibuyas, bawang og luya, guys, nana.
Oh.
Nya so, sunod na yung oh, Kamatis, guys.
I-ano na natin tong kamatis, guys. Na.
Oh. Magluto si Iman, guys.
Kunti lang akong kalaman, guys, sa pagluto, guys. Pero pag tinikman nyo to, sigurado, guys, yummy yummy.
Yummy.
Ito ng hipon, guys.
Ito ng hipon.
Ilagay na natin to.
Oh, lagay na na. Hipon. Pero na audience, guys. Oh.
Bakit kando kay lumuto yan?
Ah.
Nagugutom ako.
Guys, oh. Mga natin ng bitsin, guys.
Bitsin. Aso kay guys.
Okay. Lagyan natin ng asin, guys, para Hilaw pa siya, guys.
Asin.
Lagyan na natin ng asin para
Para kalasa.
Magpasok ang iyang mga lasa, guys.
Lasa oh.
Ha? Lagyan natin kunting tubig, guys. Kunting tubig lang, guys.
Dirita, guys, kay aso kayo. Magkuan pa kag kuan oh. Kanang pansit.
Oo.
May pansit, guys. Ah, butangan pa nig tubig gamay.
Eh, wala, hindi man ni sinabaw, guys. Gisa lang ni na medyo tuyo-tuyo gamay.
Guys, oh.
Okay, na. Tikman natin, guys, kung tama na ba sa timpla. Ayos, guys.
Ayos. Wow.
Konting konti pa, guys.
Konti-konti pa.
Pa para ano.
Oh. Isa di, guys, nagsaing ng kanin.
Eh, saylo ni dong. Ato na ning haonon, guys.
Haonon na.
Para luto na.
Luto na.
Okay.
Hello guys, luto na ang aming niluto na adobong pasayan.
Ginisang Pasayan, guys.
Ayan.
Ano na siya, guys? Ginisang may iba-ibang luto mga pasayan, guys, na hindi nahaluan ng kamatis. Pero ako, guys, pag magluto ng pasayan, guys, medyo malapot-lapot, lagyan ng kamatis, guys.
Yan, manamis-namis yan.
Tingnan mo, guys, oh, medyo malapot-lapot ang sabaw, guys. Na, wala, konting sabaw lang to, guys. Yummy to, guys, yummy.
Yes.
Ano naman?
Okay. For today's videos, ito naman yung pangalawang luto, guys. Okay. Ari na, guys, oh. Ari na, guys, ha.
Sa luto ni mo man?
Ah, pansit, guys.
Pansit.
Pansit. Iuna na to ni, guys. Ah, lagay muna. Oh. Karneng baboy, guys. Pa tutong-tutongin lang natin to konti, guys. Ang luya.
Luya.
Pulahin natin, guys. Kunti lang, guys, papulahin para
Sunod ang sibuyas.
Mas maraming sibuyas, guys, para malasa.
Atsal yan.
Oh, atsal, guys, atsal.
Dili carrots, atsal.
Eh, ubusin na natin to, guys, para
Tubig.
Okay, guys.
Medyo dami-damihan natin ng tubig, guys. Kasi dalawang klase itong pansit, guys. Guys, para diretso na lang mamaya.
Bitsin.
Bitsin, guys.
Seasoning.
Asin.
Lagyan ng toyo, guys.
Grabe ka usok, guys. Tuyo.
Guys,
Ilunod ang makan.
Lagay na natin to, guys, ang pansit. Unahin natin to paglagay, guys, para plaster siya din, guys. Namit na yung luto ko, guys.
Lunod na ang Biho pansit.
Ari na, guys. Haluin natin, guys.
Guys, luto sila bihon, guys.
Eh, ilong dyan.
Ah, guys, oh, nagantos lang og live guys kay init, guys. Ano? Ano? Gusto na na. Ano? Hello?
Ating toppings na gulay.
Isa.
Ano among chief cook, guys, oh. Emmanuel Manggubat. Contact
Kontakin nyo lang ako, guys.
Contact for order.
Eh. Tikman natin, guys, kung tama na ba sa luto o
Oo.
O ano, Chef?
Ayos, guys, ang kasunod, kainan na, guys!